Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ikalawang araw na pahalik sa Nazareno, patuloy pong dinaragsa. Ang Quiapo Church may paalala sa mga debotong lalahok sa Traslacion bukas.
Chinese helicopter umaligid sa PCG na nagbabantay sa monster ship ng China.
Ang PNP naman, mga kabrigada, tiniyak ang masusing investigasyon sa pagpatay sa SEA Games gold medalist na si Mervin Guarte.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Nobyembre bumaba sa 1.66 million.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Miyerkules, January 8, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, patuloy po ang panalangin ng simbahan na maging ligtas at mas mabilis ang traslasyon ngayong taon. Maalalang 2024, mga kabrigada, naitala ang pinakamabilis na pagbalik ng andas sa 14 hanggang 15 oras lamang. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Quiapo Church in Nazareno 2025 spokesperson Father Robert Arellano, sinabi nitong mas handa sila ngayong taon at meron din silang mga ipinatupad na pagbabago para matiyak ang kaligtasan ng mga deboto. Kabilang narito ang mga enhancement sa andas gaya ng sunroof at high-powered exhaust fan upang matiyak ang kaligtasan at ginhawa ng mga debotong pupunta. Sa pamamagitan nito, maiwasan daw ang pagmoist sa loob ng glass enclosure sa Nazareno. Mas pinatibay din daw ang gulong at mayroon ding CCTV ang nasabing andas.
Paalala, to make it very clear and simple. Huwag nang magdala ng bag kung kinakailangan. Yung sinasabi niyo naman, kung sakaling may mga bata, mga sasama, pwede naman dahil ang tahanan ni Jesus Nazareno bukas para sa lahat. Mag-iingat lamang po kung sakaling kasama ninyo ang inyong mga anak dahil nga napakaraming tao ang bubugso at inaasahan natin.
At sa huli mga kabrigada, tuloy-tuloy ang paalala ng simbahan na mahigpit na pinagbabawal ang pagsampa sa andas.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang mga deboto matyagang pumipila sa ikalawang araw ng pahalik sa Poong Hesus Nazareno. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang isinasagawang pahalik sa Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Maaga pa lang ay mahaba na ang pila na umabot na sa May Roxas Boulevard. Mahaba man ang pila, nag-aalab pa rin ang debosyon ng mga deboto na nais makalapit sa Poong Jesus Nazareno. Kahit ilang oras maghintay, ayos lang ang mahalaga, mahawakan at mapagpuna sa mapaghimalang imahen at personal na maiparating ang laman ng kanilang puso't isipan. Karamihan sa mga deboto, madaling araw pa pumila dahil galing pa sila sa malalayong probinsya. Sa huling tala ng Manila Police District, umabot na sa 8,000 ang bilang na nakaisa sa pahalik ngayong araw. Mahigpit pa rin ang ipinatutupad na seguridad sa Quirino Grandstand. Nag-iikot ang mga otoridad kasama ang K9 units upang masiguro ang kaligtasan ng mga deboto. Sa mga ngayon palang pipila, pinapayuhan na magsuot ng komportableng damit at magdala ng payong na maaaring gamitin panangga sa sikat ng araw. Huwag ding kalimutan na magbaon ng tubig at pagkain pati na rin ang maintenance medicine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Code White Alert, epektibo pa rin daw sa ilang ospital sa Traslacion. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Department of Health o DOH na hanggang January 10 pa ang pagpapatupad ng Code White para sa pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno. Ito ay upang matiyak pa rin ang mabilis at maayos na pagtugon ng mga medical personnel sa Metro Manila at mga kalapit na rehiyon sakaling kailanganin o magkaroon ng emergency dahil sa traslasyon. Kasabay nito, pinaalalahanan ng DOH ang mga deboto na iwasan na ang pagsama sa prosesyon kung hindi maayos ang pakiramdam o kung nagpapakita ito ng mga sintomas ng ubo at sipon upang hindi na lumala pa ang kondisyon at maiwasan ang pagkalat ng virus. Sa huli, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na kaisa sila ng milyong-milyong Pilipinong deboto sa pagdiriwang ng pista ng mahal na Poong Itim na Nazareno. Kasama umano ng publiko ang DOH sa pagtitiyak ng maayos na kalusugan at kaligtasan ng lahat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nag-deploy ang China ng People's Liberation Army Navy helicopter habang binabantayan ng Philippine Coast Guard ang Chinese Coast Guard Vessel 5901 na iligal na nagpapatrol sa 60 to 70 nautical miles mula sa Zambales. Ayon kay PCG Commodore Jay. Tarriela ng PCG, patuloy nilang pinapalakas ang monitoring sa naturang CCG vessel at nagsasagawa naman ng radio challenges upang tuligsain ang iligal na operasyon nito.
Anya, ang ginawang hakbang ng China ay pagpapakita lamang ng patuloy na agresyon sa teritoryo ng ating bansa. Dahil po dyan, patuloy namang magsasagawa ang PCG ng mga nararapat na hakbang upang tiyakin ang kaligtasan at integridad ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang PNP naman patuloy pong tinutugis ang person of interest sa two-time SEA Games gold medalist na si Mervin Guarte. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabahay-bahay at pinuntahan ng mga pulis ang mga kaanak ng person of interest sa pagpatay kay two-time SEA Games gold medalist Mervin Guarte. Sa panayam sa Campo Crame kay Calapan City Police Chief Lieutenant Colonel Roden Fulache, kanyang sinabi na patuloy ang kanilang pursuit operation sa naturang POI. Paliwanag niya, matagal nang kakilala ni Guarte ang POI na tinitingnan nila na base sa impormasyong nakalap ay dati nang nakaalitan ng biktima. Samantala, sinabi naman ni Fulache na wala pang surrender feeler ang POI. Magugunitang nasawi si Guarte makaraang saksakin ito sa dibdib kahapon ng madaling araw sa bahay ng kanyang kaibigang konsehal sa Calapan City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman ang nanawagan sa mga otoridad na imbestigahang maigi ang pagkamatay ni Filipino athlete Guarte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senador Alan Cayetano na mahalagang mapanagot sa ilalim ng batas ang sinumang pumatay sa Pilipinong atleta na si Mervin Guarte. Ayon sa mga ulat, namatay si Guarte sa Calapan City, Oriental Mindoro matapos itong pagsasaksakin habang natutulog. Kasunod nito, nanawagan ng senador sa otoridad na imbestigahan ito ng maigi. Hinimok naman din ng senador ang publiko na patuloy na alalahanin ang legasiya na iniwan ni Guarte sa bansa bilang atleta at lingkod bayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita. Bumaba ngayon ng 1.66 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Nobyembre ng taong 2024.
Mula ito sa 1.97 million unemployed Filipinos noong buwan ng Oktubre ng nakalipas na taon. Ayon pa kay Philippine Statistics Authority Chief Claire Dennis Mapa, ang pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho ay dulot din ng seasonal na pagtaas ng demand para sa labor sa mga ber months patungo naman ng holiday season. Kung ikukumpara sa parehong buwan nung nakaraang taon, lalabas na 1.83 million lamang ang walang hanap buhay noong buwan ng Nobyembre 2023 na nagpapakita ng patuloy na pagbaba ng joblessness. Lumago rin ang bilang ng mga unemployed or employed Filipinos sa 49.54 million. Bumaba rin ang underemployment rate o ang sinasabing bilang ng mga Pilipino naghahanap pa ng karagdagang trabaho maliban sa kanilang present employment. Naitala sa 10.8% noong Nobyembre ng taong 2024 mula sa 12.6% noong Oktubre ng nakalipas ding taon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang medical allowance ng mga government workers pupunuan ang mga pagkukulang ng PhilHealth ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores na mapupunan ng 7,000 pisong medical allowance ng mga kawani ng gobyerno ang pagkukulang ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Flores, dahil sa kabiguan ng PhilHealth na ipatupad ang Universal Healthcare Act, magagamit ng government employees ang allowance para mag-avail ng Health Maintenance Organization o HMO services mula sa private sector providers. Sasapat niya ang 7,000 pesos para sa anumang HMO plans at coverage. Suportado rin ng kongresista na mailipat ang mandato ng UHC sa ibang mga ahensya ng pamahalaan dahil malinaw umano na hindi ito kayang gawin ng PhilHealth. Dapat umanong ilipat sa Department of Finance ang PhilHealth at hayaan ng ibang ahensya na maghatid ng universal healthcare. Ipinauubaya naman ni Flores sa Korte Suprema ang isyu ng subsidiya ng PhilHealth na sinasabing hindi kailangang ipagkaloob dahil sobra-sobra na ang reserve fund at surplus nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, DICT naman aminadong pahirapan ang pagsugpo sa text scam sa kabila naman ng SIM registration. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Department of Information and Communications Technology na parang mouse and cat game ang pagsugpo sa mga naglipanang text scam sa bansa. Ayon kay DICT Secretary Ivan Uy, hindi na raw kasi dumidepende ngayon ang mga scammers sa cell site ng mga telco provider, kaya nakakapagpakalat pa rin sila ng text scam sa kabila ng SIM Registration Act.
Gumagamit daw ang mga scammers ng text hijacking device o peking cell site at dito nakokonekta ang signal ng cellphone ng publiko sa halip na sa totoong cell site ng mga telco provider. Madali lang daw bitbitin ang naturang equipment kaya ang madalas na ginagawa ng mga scammer ay tatambay sa mga lugar na madalas maraming tao tulad ng mall. Bukod pa rito ang text blasting device na ginagamit rin para makapagpadala ng mensahe sa mga may hawak ng cellphone malapit sa device. Nilinaw ng kalihim na illegal ang mga ganitong uri ng equipment at kadalasang ini-smuggle lang daw papasok sa bansa. Aminado rin si Uy na maging ang ilang mga politiko ay gumagamit ng text blasting device sa kanilang pangangampanya. Kaya naman nasa proseso na rin daw ang DICT sa pag-acquire ng mga makabagong system at equipment upang matugunan ang problema sa mga scammers. Kasabay nito, hinimok ni Uy ang publiko na huwag basta maniniwala sa matatanggap na mensahe upang hindi mabiktima ng mga scammers. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Grupo ng mga guro wala pang natatanggap na tugon mula sa Civil Service Commission. Hinggil naman sa hiling na suspindihin ang dress code. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy na naghihintay ang Teachers Dignity Coalition sa Civil Service Commission ng tugon sa pagsuspende ng implementasyon ng bagong dress code para sa mga guro. Ito ay matapos silang umapela sa CSC dahil sa pagiging praktikal ng pagsusuot ng mga ASEAN Filipiniana dress sa mga teachers tuwing Lunes. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Teachers Dignity Coalition National Chair Benjo Basas, sinabi nitong wala pa silang natatanggap na tugon mula sa CSC, pati na rin sa DepEd.
Wala pa po tayong natatanggap na tugon, no, from CSC. Sa DepEd naman ay, well, binigyan din natin ng sulat, no, ang ating secretary hinggil dito at hinihingi natin yung stand, no, ng secretary and of course yung support niya, no, sa amin. No.
Binigyan din ni Basas na dapat magkaroon pa rin ng consultation bago pa tuluyang i-implement ang pagsusuot ng mga guro ng ASEAN-inspired attire. Samantala, may ilan na rin mga paaralan na nagpatupad ng nasabing dress code.
Ibig sabihin, from day 1 to day 60 ay pwedeng ipatupad, no? Pero meron pa dapat, no? Meron pa dapat consultation, ano, with the agency. Ang problema naman namin dito, siguro, ano rin naman to, no? Embedded na problema rin naman ito, no? May mga ilan na kaming mga eskwelahan, no, na ipinatupad na ito nung Lunes.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakiisa naman si Senador Christopher Bong Go sa oath-taking ceremony ng mga bagong opisyal ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated na ginanap sa Pasay City.
Binati ng senador ang mga newly elected officials kung saan hiling niya ay magsilbi silang tanglaw at gabay sa bawat kapatid nila. Bukod pa rito, kaisa din nila si Go sa bawat proyekto, adbokasiya at pagbibigay serbisyo para sa mga Pilipino.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang mga bakunang inirerekomenda para sa mga ina? Mahalaga kasi ang pagbabakuna para sa mga ina upang maprotektahan ang kanilang kalusugan at ang kalusugan na rin ng kanilang sanggol. Kabilang sa mga nirerekomendang bakuna ay ang flu vaccine, Tdap vaccine o yung tetanus, diphtheria, pertussis at hepatitis B vaccine. Ang mga bakunang ito, mga kabrigada, ay tumutulong upang maiwasan ang mga malulubhang komplikasyon tulad po ng pneumonia, whooping cough at iba pang mga impeksyon. Bukod dito, nagbibigay din ang mga bakuna ng proteksyon sa sanggol sa pamamagitan ng passive immunity. Pero tandaan, mga kabrigada, kumonsulta muna sa inyong mga doktor, lalo na kung ikaw ay nagdadalang tao o nagpaplano sa pagbuo ng pamilya. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, isang ina mula ho sa General Santos City na si Maria Gregorio ang humarap po sa Brigada News FM GenSan upang humingi ho ng tulong para sa kanyang anak na may malubhang kondisyon sa puso. Ayon pa kay Maria, hindi niya kaya ang gastusin para sa operasyon ng kanyang anak na 15 taong gulang na kailangang sumailalim ho sa operasyon sa Davao City. Dahil po sa hirap na kanyang kalagayan, humingi ho siya ng tulong sa Brigada News FM GenSan kung saan agad nilang pinaalam sa publiko. Hindi naman nagtagal ay agad nagpadala ho ang mga mabubuting puso mula sa mga komunidad at kasama na rin ang kanilang mga tulong pinansyal. Samantala, kabrigada, buong puso siyang nagpasalamat sa mga nagbigay ng tulong sa kanila na nagsilbing liwanag sa kanilang matinding pagsubok.
Dako kaayong salamat, murag nakuan ko anan akong sakit sa dughan, akong kabugat. Salamat jud kaayo, ang Ginoo lang mobalos sa inyo ha. Daghan salamat sa One Tahanan Party List.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Sa lahat ng mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.